Gamot kontra leptospirosis naman nakahanda na sa ilang bahaing barangay sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio.
one oh four point seven I F M. Report!
Tiniyak ng pamunuan ng Barangay four sa Dagupan City na nakahanda na ang supply ng doxycycline at iba pang gamot kontra leptospirosis bilang paunang hakbang ngayong nagsimula na ang tag-ulan. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Dagupan kay Barangay Captain Alfonso Zabala Junior, sinabi nitong hindi tumitigil sa pag-iikot ang mga barangay health workers upang masuri ang kalagayan ng kalusugan ng mga residente.
As of now, nakaprepare na tayo sa gamot. Yung gamot na leptospirosis, yan lang naman ang ina inaano natin ngayon.
Leptospirosis.
Diyan tayo nakapokus dahil bahain tayo. And then, yung mga B H W naman natin, masisipag yung mga yan, lagi naman sila umiikot. Alam naman nila yung mga low-lying area, yung mga may stagnant.
Nagpapatuloy naman ang road elevation project sa barangay na itinuturing na kabilang sa Central Business District ng lungsod. Pagbabahagi ni Zabala, natapos na ang road elevation sa bahagi ng Galvan Street at Rivera Street at kasalukuyan naman ang konstruksyon sa Gomez Street, Zamora Street at Burgos Extension.
One affected area is Gomez, and then ito, Zamora, and then half kasi nung Galvan at saka yung Rivera tapos na, na-elevate na. So ang naiwan dito na lang sa Gomez tsaka Zamora, Burgos. And then, pag lumakas yung ulan, sumabay yung high tide, talagang malalim yung tubig.
Nakatakda umanong matapos ang proyekto noon pang Abril ngunit tumagal dahil sa election period. Isa umano ang Barangay four sa mga lugar sa lungsod na lubos apektado ng baha tuwing tag-ulan na minsan ay sinasabayan pa ng high tide. Pakiusap ng opisyal ang pang-unawa at sakripisyo ng ilang residente sa naturang proyekto bilang solusyon sa malawakang pagbaha sa kabila na maaaring tumakbo sa kabahayan ang tubig baha.
Well, ang masasabi ko lang, konting pasensya, konting pangunawa, <clears throat> dahil nakita naman natin yung project ongoing, and then, syempre, ano na lang tayo, uh, magsakripisyo na lang tayo ng konti. Total, may katapusan din yan, matatapos din yan, para sa atin din lahat yan.
Kasama mo mula dito sa I F M Dagupan. Ito si Idol Jama Victorio, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.